Ang pagmamahal o pag-ibig ay may kapangyarihan na magbago ng tao. Ang isang tao na minahal ng isang tao sa paraan ng pagmamahal ng Diyos ay siguradong magbabago. Ang taong minahal ng pagmamahal ng Diyos ay nag-iiba at hindi na sila gaya ng dati. Maraming tao ang binago ng pag-ibig. Then, hindi lang ang pagmamahal ang may kapangyarihang magbago, kung hindi ito rin ang nagpapatunay na kung ang isang tao ay talaga bang alagad ng Panginoong Jesus. Sabi sa Juan chapter thirteen verses thirty-four to thirty-five, isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ang sabi sa talata ay yung pagmamahalan natin sa bawat isa ang magiging patunay na tayo ay alagad ng Panginoong Hesus. Ang pagiging alagad ay hindi nakikita sa galing natin makipagdebate, hindi din sa pamamagitan ng laki ng church, hindi din ito tungkol sa dami ng ating mga ministries, hindi din po nakikita sa ating pagpepenitensya at hindi din po nakikita sa attendance natin sa church, kung hindi napapatunayan na tayo ay alagad ng Panginoong Hesus kung nagmamahalan tayo sa isa't isa. Importanteng importante po ang pagmamahalan. Kaya kung bago po kayo sa YouTube channel natin na ito, kung sa YouTube nyo man po napapakinggan ito or sa Facebook, ay tapusin po natin ang mensahe. At hindi lang po itong episode na to, kung hindi yung mga dalawa pang susunod na bahagi ng series na tinatawag po nating The Love Journey. Kapatid, kung i-apply po natin at ang mga pag-uusapan natin sa series na ito ay ito po ang magpapabago ng ating buhay at ito po ang magbibigay sa atin ng kapangyarihang magmahal ng walang kondisyon at magmahal sa Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip. How much God loves us? Gaano kalawak ang pagmamahal ng Diyos sa atin? The answer is, God's love is sacrificial, personal, and absolute. So ito pong tatlo na to ang pag-uusapan natin. Kaya please tapusin niyo po ang video na to or ang, ang mga series natin na to para sa ganun ay matuto po tayo. Okay? So pag-usapan natin yung number one. Ang God's love is sacrificial. Sabi sa Romans chapter five verse eight, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Ang sabi dito ay pinakita, pinatunayan at idinemonstrate sa atin ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Paano daw pinakita o pinatunayan? Ang sabi sa talata ay nang mamatay si Kristo para sa atin. Yun ang katunayan. God's love is sacrificial. At ang nakaka-amaze dito ay kung babalikan natin yung verse six, aatras tayo, tingnan natin ang sinabi dyan. Sabi sa Roma chapter five verse six, sapagkat noong tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Ang sabi dito ay nung tayo'y mahihina pa, ang ibig sabihin ay hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Wala tayong kakayahang tubusin ang ating sarili mula sa kaparusahan ng ating mga kasalanan at wala din tayong kakayahan na maging perfect na hindi magkasala. At dahil sa ating kasalanan, tayo ay napahiwalay sa Diyos, tayo ay namatay spiritually. Ang ibig sabihin po, kapag namatay tayo physically, ay hindi natin makakasama ang Diyos sa langit dahil tayo ay spiritually dead. Sabi sa Romans chapter six verse twenty-three, ang bayad sa kasalanan ay kamatayan. Lahat tayo ay makasala- makasalanan at kinakailangang magbayad ng kamatayan. Kaya nga ang description sa atin ay mahinang mahina kasi sa ayaw at sa gusto natin ay mapupunta tayo sa naglalagablab na asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Buti na lang at mahal na mahal tayo ng Diyos. Sabi niya, hindi niya kayang maging perfect. Sabi natin, hindi natin kayang maging perfect. Ako na lang yung magsasakripisyo. Sabi ng Panginoon, ibibigay ko ang anak ko sa inyo at siya ang magbabayad ng inyong mga kasalanan sa halip na kayo yung mamatay. Ang anak ko ang mamamatay para sa inyo. Sabi sa John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Grabe, ganito tayo kamahal ng Diyos mga kapatid, na willing siyang ipadala yung kanyang anak para sa mga taong makasalanan, mga taong hindi naman talaga naghahanap sa Diyos, mga taong hindi pa rin nagbabago, mga taong mas mahal ang mga bagay sa mundo kaysa sa Diyos. Tingnan po natin ang ginawa ng Diyos. Ipinadala niya ang Panginoong Hesus para isakripisyo ang kanyang buhay sa pagbabayad sa ating kasalanan. Now, isipin natin ito, ang Panginoong Hesus ay nasa langit na. Sobrang perfect na lugar. Alam ko na gustong-gusto natin na pumunta roon. Maaaring hindi tayo naniniwala sa heaven at hell, pero kung papipiliin ka, ay for sure mas gusto mong pumunta sa heaven kaysa sa hell. Tama ba? Pero tingnan po natin ang, uh, tingnan po natin to. Ang Panginoong Hesus ay naroon na sa heaven. Hindi niya kailangan gumawa ng kahit ano para pumunta roon. Bakit? Kasi kanya naman yung lugar na yon at hindi niya rin kailangang bumaba dito sa lupa. Masarap na yung buhay niya doon, pero ginawa niya pa rin yung pagka, pagkakatawang tao para sa atin at para sa ating lahat. Imagine, imaginein po natin ang Panginoong Hesus na nakaupo sa perfect place sa heaven. Walang kasalanan, walang kadiliman, walang problema, walang pain, walang jealousy, walang anger, walang samaan ng loob, walang pride, walang temptation, walang mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos doon sa heaven. Yung mga angels ay nagpe-praise and worship lang sa Kanya araw-araw. Grabe, perfect. Then isang araw nakita ng Diyos yung problema ng sanlibutan. Nakita niya yung kasalanan pumasok sa mundo at nakita niya kung gaano kagrabe yung mga kasalanan natin. Maaaring tinatanong niya sa sarili kung anong gagawin ko. Eh nagpadala na ako ng baha, naglipol sa mga taong hindi kumikilala sa akin. Ang sabi ko, hindi ko na yun gagawin ulit. Sabi ko sa kanila, mag-offer sila ng hayop na pang-sacrifice para mapagtakpan ang kanilang mga kasalanan. Kaya lang ay temporary lang ang pagbabayad na ito at hindi sasapat dahil araw-araw naman ay nagkakasala ang mga tao. Kailangan ko na talagang gumawa ng paraan para masolusyonan ang problema sa kasalanan once and for all ay matapos na ito. Pero sino yung ipapadala ko? Sa isang iglap, tumayo ang Panginoong Hesus, sabi niya, ako ang bababa. Now, alalahanin natin ito kapatid, na alam ng Panginoong Hesus kung anong mangyayari sa kanya kapag bumaba siya sa lupa. Alam niya na ang tanging paraan lang para masolusyonan ang problema sa kasalanan ay ang pagbabayad niya sa mga ito sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. At kung alam niya na siya ay papatayin, ay alam din niya na siya ay pahihirapan. Siya ay duduruan, siya ay mamaliitin, pagtatawanan, itatakwil siya at bubugbugin. Siya ay papahiyain, siya ay lalatiguhin, siya ay sisigawan at kamumuhian. At sino ang mga gagawa nito? Yung mga taong gusto niyang iligtas. Yung mga taong makasalanan na mahal na mahal niya at gusto niyang tubusin mula sa kaparusahan ng mga kasalanan na hindi naman siya ang gumawa. Now, pag-isipan natin itong mabuti. Hindi lang kilala ng Panginoong Hesus yung mga mukha ng taong magsasagawa ng kapamaraanan para siyang patayin, kundi kilala niya sila sa pangalan. Bago pa sila ipanganak, kilala na sila ng Panginoong Hesus. Yung gumawa ng koronang tinik at nagsuot sa kanya nito ay kilala niya sila. Pero sabi ng Panginoong Hesus, mahal na mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Yung taong nanigaw sa kanya at nag-alipusta ay nagsabing kung ikaw ang Diyos, edi bumaba ka ngayon dyan sa krus at patunayan na ikaw ay Diyos. Sabi nga ng Panginoong Hesus, mamamatay ako para sa iyo, mahal kita. Yung mga sundalong bumugbog sa kanya hanggang sa mamaga yung kanyang mga mata na halos hindi na siya makakita. Sabi niya, mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Yung bumugbog sa kanya, sabi niya, mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Yung mga taong namumuhi sa kanya, sabi niya, mahal ko kayo, mamamatay ako para sa inyo. Yung mga taong magpapako sa kanya sa krus, sabi niya, mahal ko kayo, mamamatay ako para sa inyo. Yung sundalo na sumaksak sa kanya sa tagiliran, sabi niya, mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Yung mga taong hindi naghahanap sa kanya, sabi niya, mahal ko kayo, mamamatay ako para sa inyo. Kung ikaw, sinabi mo, sinasabi mo, ayoko na kahit anong bagay na may kinalaman sa Panginoong Hesus, sabi niya, mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Yung mga taong kinamumuhian siya dahil sinabi niya, ako ang daan papuntang langit, sabi niya, mahal kita, mamamatay ako para sa iyo. Sa mga taong nagsabi na tinanggap nila ang Panginoong Hesus bilang Lord and Savior, pero yung buhay nila ay ganun pa rin, sabi ng Panginoong Hesus, mahal kita, namatay na ako para sa iyo. Yung mga taong tumatanggi na manalangin sa Kanya, magbasa ng Kanyang mga salita, maglingkod sa Kanya, sabi niya, mahal ko kayo, namatay na ako para sa inyo. Kapatid, ganun tayo kamahal ng Panginoong Hesus. God's love is sacrificial. Sabi ni Billy Graham, God proved His love on the cross. When Christ hung and bled and died, it was God saying to the world, I love you. Sabi din sa John three sixteen, sa First John three sixteen, dito natin nalalaman ang pag-ibig. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay para sa atin, kaya dapat din natin ialay ang ating buhay para sa mga kapatid. Ang pag-ibig na sinasabi dito ay ibang-iba sa pagmamahal na tinuturo ng mundo. Ang sinasabi ditong pag-ibig ng Diyos ay agape, na ang ibig sabihin ng pagmamahal na ito ay gagawin niya ang lahat para sa ikabubuti ng iba dahil mahalagang mahalaga siya para sa kanya. Sa kabaliktaran, ang pagmamahal para sa mundo ay nagsasabi kung hindi ka makukuha Kung hindi ko makukuha ang gusto ko sa relationship na ito, ay lilipat ako at maghahanap ng iba. Kaya kapatid, kung maaalala natin sa ating wedding vows, ang sabi doon, for better or, wor- or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Anong sinasabi sa ganitong wedding vows? Ang pagmamahal ay sacrificial. Ang ibig sabihin ay i-give up natin ang isang bagay para lang mapakita natin ang pagmamahal natin sa iba. It, i-give up natin yung ating rights, i-give up natin yung ating pride, at i-give up din po natin ang pagkamuhi natin sa Na mag, um, yung kagustuhan nating maghiganti. Ang pagmamahal po ay sacrificial. Kaya nga sabi sa talata ay malalaman natin kung ano ang tunay na pag-ibig. Ito ay sa pamamagitan ng pagtingin natin sa pag-aalalay ng Panginoong Hesus or sa pag-alay ng, ng Panginoong Hesus ng kanyang buhay. Kaya sabi niya, kung gusto mong akong gayahin, magpakita ka ng tunay na pagmamahal, dapat mo ding ialay ang iyong buhay sa iyong mga kapatid. Mga kapatid, nakatanggap ka na ba ng tunay na pagmamahal ng Panginoong Hesus? At kung natanggap mo ito, ay kanino mo naman iniaalay ang iyong buhay? Sino ang mga taong nakakilala sa Panginoong Hesus dahil inalay mo ang iyong sariling time, talent, and treasure? Now, tanungin natin ito. Anong mapapala ng Diyos kung isa-sacrifice niya ang kanyang anak? Wala, 'di ba? Hindi naman madadagdagan ang kapangyarihan niya. Hindi naman magkukulang ang pagka-Diyos niya kung hindi niya ito gagawin. Kung hindi, kundi ginawa niya ito dahil ito yung sa puso niya, dahil ang kalikasan niya ay pag-ibig. May isang batang lalaki ang kinausap ng doktor. Sabi ng doktor sa kanya ay gusto mo bang iligtas ang buhay ng iyong kapatid na babae? Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay mo ng dugo sa kanya. Alam niyo po, yung six years old na kapatid niya ay malapit-lapit nang mamatay. Siya ay nagkaroon ng isang karamdaman na malala at ang tanging lunas para makasurvive siya ay malagyan kaagad siya ng dugo. Yung karamdaman na yon ay pinagdaanan din ng batang lalaki, pero siya ay himalang nakaligtas mula sa sakit na yon. At itong babae, ang tanging lunas para siya gumaling ay blood transfusion mula sa isang tao na nagkaroon ng kaparehas na sakit. At dahil sa rare yung blood type ng magkapatid ay yung dugo lang ng batang lalaki ang lunas. Kaya sabi ng Doktor Johnny, gusto mo bang magbigay ng dugo kay Mary? Natigilan yung bata. Yung kanyang labi parang namutla at nanginig. And then sabi niya, opo, ibibigay ko po ang dugo ko sa aking kapatid. Di nagtagal ay papunta na yung dalawang magkapatid sa operating room. Si Mary ay putlang-putla na at mapayat. Si Johnny naman ay malusog. Habang sinisipsip na ang dugo mula kay Johnny at pinapadaloy naman papunta sa mga ugat ni Mary ay mapapansin na nagkakaroon na ng sign na bumubuti na si Mary. Tahimik lang sila habang ginagawa ito hanggang sa biglang nagsalita si Johnny. Sabi niya, Doc, gaano po katagal bago po ako mamatay? Nung time na yon ay narealize ng doktor na kaya pala maputla ang labi at takot na takot si Johnny ay iniisip pala nito na yung pagbibigay niya ng dugo sa kanyang kapatid ay ang magiging sanhi din naman ng kanyang kamatayan. Pero doon sa panahon ng pagdedesisyon ay hindi siya nag-atubili at sinabi niyang ibibigay niya ang dugo kahit pa ang kapalit ay kanyang kamatayan. Kapatid, God's love is sacrificial. Sabi po sa John chapter fifteen verse thirteen, ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sino man para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Alam niyo po mga kapatid, kung gusto nating malaman kung nagpapakita ba talaga tayo ng totoong pag-ibig na makadiyos, ay ang kailangan nating tanungin ay, iniaalay ba natin ang ating buhay para sa iba? Iniaalay ba natin ang ating buhay sa ating asawa, sa ating mga anak, mga kapatid, at sa mga taong naliligaw na dinadala natin sa Panginoong Hesus? Sabi ni C S Lewis, God's God loves us not because we're lovable, because He is love. Not because He needs to receive, but because He delights to give. Muli po mga kapatid, gaano nga ba kalawak ang pagmamahal ng Diyos sa atin?
The answer is, God's love is sacrificial. Ito po yung pinakauna dun sa tatlo. So abangan po natin bukas ang ikalawa sa mga patunay kung gaano nga ba kalawak ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ito po ay ang God's love is personal. Maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pakikinig at panonood ng ating mga videos. Hinihiling ko po na ipanalangin ninyo ako upang maging consistent ako sa pagbabahagi ng mga salita ng Panginoon through social media platforms upang mas marami po tayong kaluluwa na maabot. Tulungan niyo din po ako ng palawakin ang ating community sa pamamagitan po ng pagbabahagi niyo ng ating mga videos sa inyong mga kakilala. God bless po at mag-iingat po kayong lagi.